Yan, at last mga kabisi, dumating na ang aking Google AdSense. Ayan, ito, yan, yan, yan. At nag-ano na ako, nag-decide na ako i-try yan. Tingnan ko kung ano ang kalalabasan. Medyo kinakabahan ako. Baka kasi hindi na naman, hindi gumana, o kaya naman ano pang mga problem na mag-arise. Ayan. Try-try lang. Ayan. Ito, ginawa ko to ng alas 12 ng tanghali. Hindi naman ako makaabala sa iba. Ayan. Try ko na siya. Ang Google AdSense pala ay ang pinaka main purpose niya ay yung PIN code. Parang PIN code ba yun? Passcode ba yan? Parang ganun. Basta, nakita ko siya, lalaking number niya. Hindi ko na babanggitin yung number, no? <laughs> And then, medyo antay-antay lang. Medyo may kabagalan yung internet namin. At maraming salamat sa mga tumulong sa aking YouTube channel. Of course, ang aking buting may bahay, ang aking anak, at si Inday Tess, at marami pang iba na dapat kong pasalamatan. So, back to cycle. Medyo nung mga nakaraang buwan ay halos mawala na ako ng pag-asa dahil parang wala namang patutunguhan kung hindi naman darating ang aking Google AdSense. Ayan, bukas-bukas tayo dyan. Ayan. Yung bawat gilid niyan may titiklopin ka para makita yung loob. Ayan. Dahan-dahan ko lang baka masama yung number. Ayan. Oops. Hanap tayo ng ano. Oops. May tinatanong si Madam. Okay. Ayan. Kinakater ko pa. Medyo iniingatan kong huwag masira. Mukhang nahirapan ako ha. Grabe na ito. Uy, bilisan ko naman sarili ko. Yun. Ayun. Okay. At meron pa sa gilid. Actually, apat na sulok niya. Meron siyang ititiklop mo para mabuksan mo siya. Ayan. Kinakater ko ulit. Ayan, mga kabisi. Ayan.
Medyo wala na akong masabi. Naiinip na ako. Dinadahan-dahan ko lang talaga kasi para exciting and may suspense. Oops! Yun na. Den, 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 den. Ay, meron pa pala isa. Tagal. Ewan. Ayan. Oops. Ito na. Ito na. Oops. Yan. Yan. Yan, dahan-dahan kong pag-encode ng number. Ayan. Yung mga datihan na dyan, alam niyo yung aking pinagdadaanan. Ay, nako. Okay. Okay, check, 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 check. Okay, tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Oops. May mali. May mali. May binabasa pa akong details. Parang, hindi ko pwede pakita sa inyo eh. Akin lang to. Ayan. Okay, antay, antay. Oops, parang may mali. Enjoy pa ako ah. Kung success ako dito ah. Success. <clears throat> Okay. Yan. Ay, nako. Salamat sa Diyos. Thank you very much.